Hello mga mi, ano nga ba ang Internet Transactions Act? Layon nito na ma-regulate ang e-commerce sa bansa at matiyak na ligtas ang pamimili ng publiko sa online. So, eto, madalas din yung naririnig kung kayo ay uh, seller sa mga platform na nire-record na tayo na maglagay or mag-upload ng ating F D A or i-register yung ating mga products sa F D A or magkaroon ng P S sticker or I C C sticker. So, ito, mga momshies, ay conforme sa, um, category ng product na binebenta mo. So, ako, as a beauty product seller, dapat ay may, meron akong maipakita na F D A. Yun nga lang, marami ding nagtatanong, paano naman kung reseller ka lang ng isang product na F D A approved? So, meron akong mga nakuha na mga sagot dito galing dun din sa mga nagtanong sa F D A at sa naging nagtanong din ako eh dun sa F D A regarding F D A L T O para sa isang reseller. So, ito yung sagot nila. So, dito may isang seller na nagtanong sa F D A regarding F D A L T O. So, sabi nila, this is a reference to your inquiry regarding securing L T O from F D A. Kung kayo po ay online seller lamang in retail quantity at hindi po wholesaler at nagbebenta ng bultuhan in bulk, hindi na po kailangan kumuha ng L T O sa F D A. Siguraduhin lamang na ang binebentang produkto ay rehistrado sa F D A.
Dito, malinaw na ang sagot ng F D A, kapag ka reseller ka at retail lang yung pagbebenta mo ay hindi na kailangan ng F D A L T O. Pero kung ikaw naman ay, ah, reseller pero maramihan magbenta, wholesale at bulk, yun yung mga required na magkaroon ng L T O. Pero kapag ka tinatanong namin yung mga platform, still required pa rin mag-upload ng L T O kahit reseller at retail lang yung binebenta mo. Sana maging malinaw yung bawat isa. Malinawan yung bawat isa kung ano ba talaga yung rules nila para sa mga online sellers. Tapos, ang malinaw lang nga din pala dito mga momshies, ang mga required na magkaroon ng F D A, L T O, C P A, C P N ng mga product, products nila ay yung may mga, ah, own brand. Nagbebenta ka ng product, nire-rebrand mo, nilalagyan mo ng sarili mong pangalan, yun, kailangan F D A, ah, registered siya or F D A approved dapat yung products nyo. Lalo na kung pasok kayo doon sa category na dapat na merong F D A, ah, registration or F D A approved.
Um, ganun din yung mga products na may kailangan ng P S or Philippine Standard sticker and yung I C C sticker. So, yun. Um, magtanong din kayo direct na dun sa ahensya na kukuhanan nyo nung mga papers kaysa doon sa platform. Kasi minsan nalilito pa din si platform doon sa rules kaysa doon sa government agencies talaga. Dayon. Kaya mas maganda, direct na kayo magtanong sa government or nag-, nagha-handle nung kailangan yung mga papers para mas malinawan kayo doon sa mga rules. So, ayun lang mga mamshi. Kung may questions, suggestions, and corrections, i-comment nyo lang po dyan. Again, ito si Mami Kriz. Tapos hindi ko pala napintat.